Mga idol, oh.
Be.
Sa damit ko na lang nilagay.
Hala.
Sundo pa kay Kuya Angel eh.
Ang hito. Ito mga idol, sa magandang gabi sa atin lahat. Ayan, kalulusong ko lang. Wala pa yata kalahating oras, mga lods. Pauwi na ako. Wala kasi ako dalang busluan. Nasulit yung bago kong aparato. Thank you, bating. Batya, batya.
Daming batya doon.
Wala akong dalang biyayan. Busluan. Kaya ito.
Be.
Sa damit ko na lang nilagay. <laughs> Napakaraming bulig mga idol. Puno. Oh.
Hala.
Puno. Ah, yan, batya.
Dali. Hindi yan?
Ayun yung luma, yung itim yun.
Wala.
Ay, kabagal.
Dalit mabigat. Meron sa tiyan ni Papa.
Ayun mga idol, lumalabas na. Kain laman.
Hala.
Wala akong dalang busluan, kaya sa damit ko lang nilagay. Eh, mabalik na naman ako. Ito mga idol, puno. Oh.
Puro bulig eh.
Ang dami to.
Dami bulig.
Ay, mga idol, meron siya pang main event yan mga lod. Yeah. Yeah. Ito. Mga idol, oh.
Hito.
Wala nga siyang susundo pa kay Kuya Angel eh.
Ang hito. Eh, babalik tayo mga idol. Dadala natin yung pante.
Eh, anong oras na?
Papalit ako ng damit.
8.
Napakarami.
Hindi naman
Ha? Piliin na natin lahat ng magagalas. Bukod na natin yung malalaki. Ito, buhay pa. Pwede na yata.
susundo pa kasi.
Hey, gising. Laki. Tayo nagsiba dun.
Yung malinis, makita na naman.
Dito na, ibubuhat na bubuhat yung malalaki.
Ha?
Yeah. Parang 20 kilos na tali ko ngayon ito. Laki.
Laki.
Akala na yung batya, isa ito rin. Yung maliit. Talo ng lasa na ano eh. Anong klase ng buhay?
Lalaki. Hito.
Ayan.
Ano ba bukas linggo?
Dito pa lang eh, ano eh. Puno na ako eh. Sa likod puno na ako doon pa lang. Ay, buhay ang aking hito. Ito mga idol yung nahuli kong bulig. Laki!
Laki ng ano, hito. Laki ng bulig. Ang peraso 1 kilo. Kala mo lang maliit. Yan ang maliliit.
Dalawang pala to.
Yung igat.
Ano nga, saan ko yung isang nalagay?
Yung damit ni nanay, tanggalin mo doon sa drum. Buhos mo muna sa, ano, papag.
Sa batya, kinuha niyo ba yung batya doon?
Hindi, ano doon yata yung para may doon. Kaya lang tatalon. Talon daw. Gagawaan pa ng ano. Takip.
May takip yun.
Hindi pwedeng ano.
Takpan.
Kailangan lambat na kagaya nung iniring isa. Malaki oh. Lalaki. Yung mga alanganin.
Ay, mabuhay.
Oh, ha? Pakulutin. Buhay na yung hito. Lalaki.
Buhay na si Lito. O dyan.
Ayan mga idol. Ah, pangit na itsura ko. <laughs> Ala ko lalagyan, kaya sa damit ko na nalagay mga laking bulig eh, no? Tadali pa tayo isang itong malaki. Ayan na. Ayan mga idol, oh, paano na. Sa mapagpalang gabi po sa lahat mga lods. Paalam po. Napasikipik na.